Hello mga ga, ulitin po natin i-upload yung ating recipe na ito kasi kahit marami na po ako dito na i-upload ay marami pa ring nag-message sa atin, marami pa ring nagtanong. Ay siyempre po siguro sa ating mga bago pong mga followers. Kaya ito na mga palangga, simula na po natin. Una po tayong gagawa ng ating palaman. Yung mga sangkap ng ating palaman at yung mga sukat nito ay nasa video screen lang po natin, ay sundan nyo lang. Kailangan po ay wala po kayong baguhin sa ating mga ingredients dito sa ating palaman para makuha nyo po talaga yung moist po ng ating palaman pag naluto. At tinunaw ko lang po yung ating asin dito sa ating tubig kasi mamaya yung ating asukal ay hindi po natin ito masyadong tunawin para maging moist talaga yung ating palaman. Dahil hindi naman talaga tayo dito naglagay ng strawberry flavor, yung nilagay lang po natin ay yung strawberry food color. Kaya naglagay lang po tayo dito ng vanilla extract para po ay mabango din po yung ating palaman. At ito na mga ga, huwag lang po natin itong masyadong haluin para hindi din matunaw yung ating asukal. Kunting halo lang na yung nag-well combine na po yung ating mga ingredients at yung makuha or matunaw na po yung ating huluharina. At ito lang po yun kalapot yung ating palaman. At isit aside lang muna natin ito. So dito na po tayo sa ating dough. Yung ating dough ay ito lang po yung mga ingredients natin. Nasa video screen lang po natin. Screenshot nyo lang at sundan nyo lang po yung gagawin natin. Alam ko na yung iba sa inyo ay kabisadong kabisado na po ninyo yung paggawa po natin ng ating dough kasi marami na po talaga tayo nitong pag-aaral o marami na po tayo nitong na-upload. Dito sa ating harina ay pwede talaga tayo ditong gumamit ng bread flour or yung first class flour. At syempre po, tunawin lang muna natin yung ating mga dry ingredients bago po natin basain yung ating harina. At pagkatapos ay masahin lang po natin ito ng mabuti. Pwedeng pakinisin ito sa ating dough roller machine, pwedeng sa spiral mixer or dough mixer, at pwede din itong masahin ng mano-mano kung wala kayo niyan sa mga machine na binanggit ko. Pagmasahin nyo po ito ng mano-mano ga, ay siguraduhin nyo lang na mapakinis po ninyo ng mabuti yung ating dough at pagkatapos ay palaparin nyo lang ho yan. Makinis na po yung ating dough at ito'y manipis na kasi pinadaan ko po ito at doon ko na din ito pinanipis sa ating dough roller machine. At sa pagpanipis po natin dito ay huwag lang po talagang masyadong manipis. At sa paglagay po natin dito sa ating palaman ay tansyahin lang po talaga natin para din ay hindi din tayo ma-short sa ating palaman. At pwede naman tayo ditong gumawa ng kulay ube na palaman. Meron na din po akong na-upload niyan. At banyahan lang po natin ng kunting tubig yung ating dough para makuha din yung hulu harina at para pag tinupi po natin at, at ito'y didikit. At pagkatapos nito mga ga, ay hilahin lang po natin ng kaunti yung ating dough para hindi naman masyadong makapal at marami, para marami din po yung ating aabot. Para marami po tayo ditong magagawa or marami po tayo ditong mahihiwa.
At pagkatapos po natin itong hiwa-hiwain ay isalansan lang po natin at yung ating plancha ay banyahan lang po natin yan ng shortening. At bago po natin ito isalang ay palsahin muna natin ito ng isa, dalawa hanggang tatlong oras. Depende din ho yan sa ating room temperature, yung proofing po natin. Kung mainit yung panahon ay madali lang pong umalsa yung ating dough. Kung malamig yung panahon ay medyo may katagalan umalsa yung ating dough. At bago po natin ito isalang ay banyahan muna natin ito ng itlog. At ito po yung ating baking time sa ating oven. At sa mga tinapay talaga natin sa ating pagluluto o ano man dyan na recipe ay gakadepende ho yan sa oven na gamit po natin. At ang bintahan dito ay gakadepende din yan sa laki ng inyong hiwa. Sana po ay makita na po ito yung ating recipe sa mga bago po nating followers para ay <laughs> hindi na po sila magtanong. <laughs> Ito pong muli ang inyong kainday. Maraming salamat at bye-bye.